Oh, tingin pala ang masarap na eh.
<laughs> Hindi na po sumandok.
Kaya pwede na po tatay.
Pang merienda.
Si tatay po muna ang unang sasandok. Saktong pang merienda.
Tingin pala ang iya.
<laughs>
<laughs>
Napakasarap.
Merienda time.
Hello mga kadilag!
Dati gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog ay nandito po kala Kagwapo lang.
Ayan. So ngayon mga kagwapo lang, nung kahapon po ay merong dinala na langka dito.
Oo.
At yun po ay yung kalahati ay kinain. Yung kalahati parang masarap ay gataan mga kadilag.
Ah, oo.
So si Kuya Eric kanina ay pumunta rin sa Infanta at bumili naman ng kamote.
Wow.
Kaya talagang perfect na perfect siya sa ginataan.
So tayo ang magluluto ng ginataan.
Ayan tayo para saktong pang merienda mga kadilag.
Mga kadilag, at tamang-tama din po dahil umuulan.
Ayan, tamang-tama na pang merienda ay
Ano, ginataan.
may gata o ginataan.
Lag, ito na po ang mga sangkap sa lulutuin po namin ginataan na minatamis. So meron ditong gata ng niyog, asukal, saging, tapos po kamote, tsaka po laman ng gabi, at tsaka po langka.
Ayan, meron din tayong condense.
Meron din tayong condensed milk.
Ayan, so
So yan, tayo po ay magluluto na. Babalatan na po natin yung mga sangkap.
mga sangkap. Itong saging, saka itong kamote.
Si Kagwapo lang po ang
Ayan, babalat.
magbabalat ng saging at saka po naghihiwa.
Ayan. Kunin natin. Ayan.
Diretso ano na yan. Lagay ng pinggan. Ganun lang hiwa, mga kadilag.
Eric.
Para mabilis din, Kagwapo, ay babalatan ko na yung mga gabi tsaka sa ano kamote.
Yung gabi. Sige. Para mamaya saklang na lang ng saklanghan eh.
Oo. Balatan na po natin ang kamoteng baging. Ito po ay kulay orange. Bilis lang naman po itong balatan.
So yun mga kadilag, sa ganitong ginataan ay pwedeng kamote lang ang sangkap tapos ay saging o kay langka. Pero nilagyan din po ng gabi para po lumapot yung sabaw. Tapos ay maging ano, pampadami din ng lahok. Tapos mga kadilag, ang masarap sa ganitong ginataan ay kapag ka po may langka. Yun po ay yung pampabango. Mabilis pang balat itong kuwan, peeler. Mga kadilag, nahiwa na po namin yung mga sangkap, yung pong kamote, nahugasan na din po yan. Tapos po ay gabi. Saka po itong saging ay hiwa na din po, mga kadilag.
Kaya kung mapapansin po ninyo mga kadilag ay kung paano po yung laki ng ating kamote. Ay ganun din yung chop natin dito sa ating gabi.
Oo, ganun din yung laki ng gabi. Tapos po pwede na silang pagsabay.
Yan, imimix na po natin mga kadilag. Iyon.
Parehas medyo matagal maluto yun. Tapos po mga kadilag, ngayon po ay lalagyan na po natin ng asukal.
Iyon.
Lalagyan din po natin mga kadilag ng asin. So yun mga kadilag, bali ang purpose po ng ating asin ay para po lalong kumagat yung tamis nung ilagay po nating asukal.
Iyon.
Ngayon naman po ay lalagyan na po natin siya ng tubig. Ngayon po ay ating haluin. Buksan po natin ang apoy. Ayan mga kadilag, atin na pong tatakpan ang ating kaserola. At habang ating pinapalambot yung gabi at saka yung kamote, ay ngayon po yung ating langka ay ating panghihimay-himayin. Ito po ay huli natin ilalagay gawa ng ito po yung mabilis maluto. Ay madudurog, oo.
Malambot lang siya ni mga kadilag. Pati ito pong saging ay ganoon din. Malambot lang po ay pag nilagay ka agad, sinama sa kamote, ay madudurog siya.
Kaya,
So ayan mga kadilag, hinihimay na po ni Kadilag ang ating langka.
so ang langka po ay nagpapadagdag ng aroma kapag ka sa mga ginataan na matamis, asay sa mga bilo-bilo.
Iyon. Sarap pati iyan, no? Mm.
Ang tawag dito sa atin ay ginataang kuwan eh, ginataan. Ay sa iba ay ginataang halo-halo.
Ginataan.
<laughs>
Ayun, masarap talaga yung may langka.
Oo.
Sarap ang merienda ngayon.
Oo. Sakto yung mga kadilag. Saktong 3:00 ay oo, tama pati sa panahon na maulan.
Tamang-tama sa panahon. Bilis lang naman itong maluto. Kumukulo na po. Tingnan na po natin kung malambot na yung gabi at saka kamote. Oh, mukhang malambot na. Gwapo. Lalagay na po natin.
Malambot na siya.
Dahil malambot na mga kadilag yung kamote at saka gabi, lalagay na po natin itong saging. Lagay na din po natin mga kadilag yung langka. Lulutuin lang po ng kaunti mga kadilag yung saging tsaka yung langka. Yan mga kadilag. Aray, aray.
Mainit.
Lalagay na po natin mga kadilag yung gata.
Wow.
Oh, mukhang masarap na eh.
Oo.
Yan mga kadilag. Ngayon naman po ay lalagay na din po natin yung ating condensed milk. Buhos na po natin.
Magkano isang order?
<laughs> Isang order, sabi ni Kuya
<laughs>
Mabango na buso.
Pao.
Yan na yung niluluto ninyo.
Oo.
Wow, pa.
Mabango na siya. Wow.
Talagang
Sarap.
Sakto ito sa merienda.
Antayin na lang po nating maluto.
maganda yung ganyan sabaw lang buso.
Mm.
Masama naman masyadong lubog. Yung
Oo nga.
Hindi katamtaman lang.
At least yan ay oo, tamang-tama lang siya.
malapot yung sabawan, eh, gawa ng ano.
Gabi.
Bango pati ng langka.
Pwede natin yung
Oo, yung sa edit, sayang. <chuckles>
tikman na natin ang ating... Oh, sarap.
Ayos siya?
Oh.
Wow. Tama ang tamis. Ayun, tamang-tama daw po mga kadilag.
Lasang-lasa yung gatas.
Ayan.
Oo, kahit di ko natikman eh talagang kitang-kita.
Mm, oo.
<laughs>
Sarap.
At yan mga kadilag, ito po ay luto na.
Luto na.
Luto ng ating ginataan.
Ayan.
Ginataan na minatamis.
Excited na tayo mga kadilag.
Oh, tingin pala ang nakin masarap na eh.
Oh, hindi na po sumandok.
Yan, pwede na po tatay.
Ang pang merienda.
Si tatay po muna ang unang sasandok. Saktong pang merienda.
Tingin pala ang iya.
<laughs>
<laughs>
Napakasarap.
Nasandok na po si tatay.
Ba, ay malapot.
Malapot po pati yan.
Halika na. Oh.
Malapot siya.
Ba.
Tamang-tama.
Oh, talagang. Ay kayo.
Sakto tatay.
Oh, sakto.
Oo, kukuha na din po kami.
Ayan.
Mga kadilag, kami po ay gagala din po kala Ate Nels ngayon. Ay papaglagay din po namin sila ng ginataan.
Paglagay natin mga kadilag para makatikim si Ate Nels, saka si Bossing, saka si Milot.
Tsaka si Milot.
Ito yung bagay na bagay kay Buntis <laughs> Este kay Milot.
<laughs> Oo.
<laughs> Cravings niya yan. At si Milot ay umuwi na. Galing check up. Adi siya ay umuwi na. Saktong oh, pinagluto natin ng minatamis para sa kanyang baby.
Minatamis. Ang gabi at saka saging na may kamote.
Oh.
Yan, at kukuha na din po.
Ito sa talagayan.
Paglagay mo na sinamahan.
Pero bibigyan muna natin si Mahal.
Oo. Kanya-kanya na lang pong sandok.
Kanya-kanya sandok. Narito na rin si ang ating
Si Ate Hysen.
belated. What? Birthday pa rin.
Belated. <laughs>
Papaglagay muna natin si Mahal. Oh, sorry po.
Ang taong tindahan.
Taong tinda.
Ang masipag na si Mahal. Yan mga kadilag, dadalhin na po ni Kagwapo sa tindahan. Sa ito, Mahal, oh, merienda time muna.
Sa ito. Wow, dahil masipag ka.
Oh, masipag si Mahal.
Ready na po ang iyong merienda.
Habang nagbabantay ng tindahan, naggagawa ng ano,
Oh, mainit Mahal. Nasa si Yani? Ah, Yani oh. Ikaw ay, aba, nag-aano ng asukal.
nagpe-paint si Mahal.
Nagre-repack ng asukal. Oh, yeah. Merienda muna.
Merienda time.
Yun. How's our... Masarap, Mahal. Ba, si Mahal pati pala yung nagpe-painting.
Wow. Oo, nagpe-paint nga ay.
Nagpe-paint. Ano Mahal ang pinipaint mo? Ayan. Wow, galing naman ni Mahal.
Wow.
Ayan.
Flexible si Mahal.
So, deserve mo yan na magmerienda.
<laughs> Oh, deserve.
At kumuha na rin po ang ating belated birthday girl.
Oo. <laughs> Masarap ito.
Sarap.
Kinukuha pa. Hindi ba sa matikman na nila?
Kamusta po ang lasa?
Makakadabak pa yata.
<laughs> Talalay, merienda time na, talala. At nakakuha na din po kami, pati po ang mga bata. Nakuha na din, mga kadilag.
Sarap ah.
<laughs>
Masarap nga pala ito.
Okay, susi naman ito.
Malinamnam.
Mm. Ayos siya mga kadilag.
Tama-tama.
Tamang-tama.
Tama-tama ang tamisan eh.
Mm.
Yan mga kadilag, kami po muna ay magmemerienda bago pumunta kala Ate Nels.
Merienda time. Mm.
Baka isang tasa ka lang na ito, yung busog na busog ka na.
Mm. Gawa ng nakakabusog talaga kagad siya mga kadilag eh.
Yung kamote, yung...
Mm. Kamote, gabi. May yam-yam pati.
Tama-tama lang pati yung tamis.
Mm.
Ate Lea, pagkitadala ko to.
Ako. Nagbukod nga po kami. Kaka Ate. Sabihin niya, yung meron din bagang ano, taglangka.
Hmm? Parang ayun. Parang wala naman.
Wala kan, basta pag ano. Ang masarap din yung kamote, han, yung kulay orange.
Mm.
Noon ay sinatari yung tatanim ng kamote.
Mm.
May kulay violet.
Sa ibang kunan.
Mm. Tapos, oh, sarap nga na yun, nanay yun ang pang kami magkakape. Ayun ang pinakang tinapay namin. Mas masarap pa sa tinapay.
Para ka na rin nagkanin na yun.
Mm. Ang pinakang favorite ko yung violet.
Paborito ko yun. Yung pinaka-paborito ko din sa ginataan, sa mga ganito, ay yung saging at saka yung ano tawag dito kamote.
Tamis na yun. Mm. Kamote.
Pero kamoteng baging ang gusto ko kaysa sa kamoteng kahoy.
Mm. Ako din.
Sarap. What? Parang ubos na agad sa'yo.
Oo nga.
Oh! Ano pa?
Hindi, okay na ako. Ako yung sa sobrang sarap ay talaga ako ginanahan.
<laughs>
Pero nung talaga yung kamoteng baging kulay violet, yun yung paborito ko. Tapos magkakape lang ako, solve na solve. Noon ay si tatay nagtatanim ay dito sa may pulo. Kasama ako. So, ayun, kami ni na kuya. Tapos ay pag ano, sarap.
Kami din dati. Kasi may manian pa kasi na nanay.
Noon. Hmm?
Kapag
Ayos ano? Saan? Doon sa tapat?
hindi, yun na yung dati sila may kaingin dun sa may baliti, papasok.
Hmm.
Sa may likodan ng, sa may kulungan, pataas doon.
May mga kamote rin.
Yung kamoteng kahoy naman talagang parang buhay pag ano, papapiliin ako, mas gusto ko ngayong baging Mas malambot na kayo pag mga ganyan na yung malambot.
Bagay, mas malambot. Tsaka kuwan, dati nga yun nga yung sila nanay nagkakaingin. Ano yun? Pa, pag nag-harvest kagwapo ay isang, yung alam mo yung planggana ng aluminum.
Dami nun.
Isang ganayon na mani. Tapos ay tatlong ganayon na kamuting ka, yung kamuting baging.
Dami. Yung kamoteng kahoy, minsan ay masarap naman eh, sausaw sa asukal. O kaya sa may niyog.
Tsaka binagkat ang masarap.
Oo, binagkat. Minsan pinapanglahok din yun eh, sa mga nilaga. Ano?
Kaya na po namin sa plastic tong dadalhin kala Ate Nels. Tapos mga kadilag ay may dala din po kaming mustasa. Ito po ay mapapanood ninyo sa isa naming vlog. <laughs> So, nandito na po kami kala Ate Nels mga kadilag.
Yan.
Yan, bigyan mo na kagwapo ang merienda.
Saka kay Milot for Ate Nels and Milot. Ate, oh.
Wow! Lahat ng nabisita ay may merienda!
<laughs> Ito ay mainit pa.
<laughs> Ginataan.
Ginataan siya. Habang mainit pa.
Wow, sarap! Thank you so much.
Saka kay Milot. Yan. And Bossing.
Nakay pa masagip pa ang lagay.
Abo.
<laughs> Tapos ay merong pang-ensalada.
Kasi may mustasang bigay si Cadillac.
Wow!
Ensalada.
Sarap!
Yeah.
Salamat! Dito ko muna. Ano sariling ani?
Nilatalambo.
Kanatalambo yan na ano.
Nagbebenta kanina eh.
Salamat! Talambo.
Kaya kainin na ninyo yun at mainit pa.
Yan, titikman na po ni Idro ang merienda na aming dala-dala.
Ba, oh, siya nga,
May langka.
Oh,
eh.
Oo, oh, may langka, Ate Chula.
may langka. Kompleto yan.
Tikman nyo din.
Nung kinadlo ni Edro eh.
Yan ay may kamote.
Umamoy.
May kamote yan. May ano tawag ito?
May langka, may gabi.
Langka, may gabi.
No, may saging.
Oh, may saging.
Pala. Di tinipidhan eh.
May condense.
Di tinipid. Di tinipid sa condense.
Ito yung sige yan.
Merienda tayo.
<laughs> Merienda time.
Merienda guys.